Namatay ka, Hesus, ngunit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga kaluluwa, at ang karagatan ng awa ay bumukas para sa buong sanlibutan. O bukal ng buhay, di masukat na awa ng Diyos, yakapin mo ang buong mundo at ibuhos mo ang iyong sarili sa amin. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. O Hesus, Hari ng Awa, kami ay nananalig sa iyo.